Ito paalala lang din natin na napaka yung mga taga Team Abroad, di ba? Kasi marami sa atin nanonood mga Team Abroad dyan. Napakainit po talaga ngayon sa Pilipinas. Kaya, ang hirap nga ngayon kasi yung, syempre, yung mga may trabaho galing sa ano, malamig, tapos paglabas mo, sobrang init, lalong-lalo na magko-commute po talaga. Mga seniors dyan na hindi naman kailangang lumabas. Naku, mag-stay na lang po tayo sa bahay, di po ba, ma'am? So, ayan, mga palangga. Kwento natin. Ito nga, ang pag-usapan natin si, si Maine. Nandiyan naman siya sa Eat Bulaga sa ngayon. So, masyado na ngang maiksi yung buhok niya. Tapos, ayan, alam natin kung sino ang naggupit sa kanya, yung anak ni Mister Tuviera. So, kasi yun naman ang ano niya eh, yung pinakita na may pic silang dalawa. Oh, di ba? Tapos, ayan, nasa atin po kung paniwalaan natin nga si Maine ba yan nandyan sa A A T. Dahil minsan talaga sa totoo lang may nagpo-post sa social media na iba-iba. Hindi mo maintindihan bakit pa niya nila ini-edit or yung, yung katawan ni Menggay ginawang mataba, ginawa yung mga braso, ginawang maskulado, tapos yung, yung, yung labi ang kapal naman, tapos minsan yung hinaharap niya eh may cleavage, eh alam nyo naman na hindi naman talaga masyadong malaki yung hinaharap niya, yung alam nyo na, yung dito. So, alam po natin mga palangga, hindi natin alam kung sila lang nakakaalam, di ba? Nasa atin po maniwala tayo, hindi tayo maniwala. Basta yung paalaala ko lang sa inyo, paniwalaan natin yung noon, hindi sa ngayon. Dahil, syempre nga, noong pinaghiwalay talaga ang AlDub, ayan na ang lumalabas, iba-iba na. At saka, gusto talaga nila yan. Syempre, bakit patuloy pa rin na naglalabas ng hindi, ba, yung bang mga pictures na edited. Syempre nga, gusto nga talaga nila na alisin ang fandom na AlDub kasi AlDub Nation, kasi nandyan pa rin talaga. Halos, ar-, halos araw-araw talaga trending. Ah, hindi lang talaga halos araw-araw trending. Araw-araw trending. Dahil araw-araw, araw-araw nga din yan, dinudot-dot yung kanil, yung ano, yung, yung hashtag, di ba? Araw-araw talaga yan na mayroon. So marami po talaga doong nagtatambay na hindi mo ma-, hindi naman talaga para sa akin, hindi talaga puro lang doon mga Seniors. Oo, aminin ko sa inyo, karamihan talaga. Kasi yung pang, syempre yan na lang ang ano namin, yung pangalan nito, libangan, di ba? Libangan ng mga seniors. Pero marami talaga ding mga hindi naman seniors. In, anuhin ko yan sa inyo, paalala ko lang. Mara, marami din talaga doong hindi seniors. Mga twenties, mga thirties, forties, fifties, marami talaga doon. Kasi yan po ang, yun po ang tunay talagang nagsusuporta sa AlDub simula umpisa hanggang ngayon, patuloy pa rin sinusuportahan ang AlDub. So ito mga palangga, no, mayroon pa ngang, okay, sa side naman ni Alden. Alam nyo si Alden, di ba, mahilig sa aso. O, bakit? Minsan, no, yung aso, siyempre, bakit yung aso niyang alaga niyang aso or in, yan na nga, kasama or basta mayroon siya nagpa-pic siya ng pictures or may mayroon talaga pinopost na yung aso din ni Menggay na yung dinadala noon sa A A T, kung maalaala nyo, yun din, pareho lang doon sa pinakitang aso ni Alden. O, di ba? O nga sasabihin nga natin na yung aso, ah, si Alden, maraming aso. Marami naman talagang aso dahil doon nga sa Laguna, pinapakita niya yun na pumupunta siya doon, mayroong mga aso. Pero hindi na po siya talaga tumitira sa Laguna. Dito po siya sa Quezon City. Di po ba mga palangga, maraming nakakaalam na dito talaga. Tsaka nasubaybayan po talaga yan ng mga AlDub Nation. Tapos kung maalaala nyo, di ba, si ano, yung actor na si Flores na may video pa nga yun na sinabi niya sa Capitol Hill, sinabi niya na ayan, nagpapagawa si Maine malapit sa ano, sa kanila. So ang lumabas pala noon, yung video na yun, yung nanay, yung parents ni Flores, ay yung place na yun ay doon din nakatira. So, kaya nalalaman niya na nagpapagawa doon si Menggay ng ano, bahay. Si Maine ang sinasabi niya kasi di po ba magkasama yun sila sa isang teleserye. Tapos may picture din doon na talagang nandoon sa isang building na nakatayo doon, di ba may lumalabas noon na pictures na talagang alam din niya ng mga AlDub Nation, nandoon nga yan tinatago. Tapos ayan, mayroon ding lumalabas ano na na isang architect or engineer, ba, ah, basta naglabas siya na Mayroon daw siyang, matagal na po yun, siguro mga two thousand eighteen na nineteen na nilabas niya yung ano na yun, yung before pandemic na yun, na ayan, mayroon daw siyang ano, work, o mayroon din daw silang, syempre no, mayroon silang gagawing building na ang nagmamay-ari si Alden at saka si Maine. Ayun ang pinagbasihan ng mga fans na, o ayan, katotohanan talagang nagpapagawa sila ng bahay. Di ba? Kaya yun po, yung mga katotohanan na yun ay talagang, yan na nga, yung noon yun before na talagang, ayan, pinagpartner, siniship-ship na si Menggay sa, ayan, iba, hanggang pinapatunayan nila na yun nga, <laughs> nag-asawa, na wala naman, puro naman talaga picky at edited yung mga pics. Gawa-gawa lang, yun na nga, showbiz. Dahil ang ano talaga noon, hiwalayin talaga at alisin yung AlDub na magiging wala na talagang AlDub. At yun naman talaga ang pinapalabas nila, yung mga ibang sides na wala na yung AlDub. O nga sasabihin nga na wala talaga AlDub, dahil wala naman talaga sila ng proyekto. At tingnan nyo, siyempre, di ba, wala na silang proyekto, wala nang mag, ano sa kanila, magtatambal na yung ano talaga na magkakasama sila both. Siguro sa mga advertising na lang. Eh kahit nga, di ba, sa Shopee minsan pinaghiwalay pa nila. Ah, at saka ito sa Vivo, yung sa cellphone, oh, pinaghiwalay. Iba rin yung kay Menggay. Pero nag, ano naman yun eh, iisa lang. Pero bakit kaya ano pinaghiwalay? Kaya talagang gusto nila na talagang walain ang fandom ng uh, AlDub Nation. Pero sorry, kumakapit pa rin ako, yung ibang totoong AlDub Nation, kumakapit pa rin sa katotohanan. Kaya sinusuportahan hanggang ngayon, nandyan pa rin sa Twitter. Kaya thank you so much. Kapit lang po. Mm, papalabas na rin nila yung katotohanan soon. Bye!